Na ano lang si Lolito kay nano gin-ali nila agihan.
Ginblessingan, pablessingan mo lang ini.
Oo, panahon ko ito dida. Nagkadi an mga missionary sadto, ako lang.
Din pala ito dito.
Pagbisbisan ko na ini didi sa ano, padi.
Tapos, nano man ana ko, sinsuntok an imo, ano, nanilhig ka? Nanilhig ka ba, gisuntok ini?
Ini ko, pero suntok, tumba ko dida, oh. Mao ini tikangan na makuri ako makalakat.
Ba, oh, nagtabi-tabi ka kuno.
Patanaw ko dito kan Cesar. Kuan kuno ini, nakasagi kuno ako didi. Ulong ko, mananabi naman ako, bisan ano akong trabaho, o, nananabi ako, kay di ko sira na lugar didi, padi. Makuri na. Kay ini
Oo, kadako man gud sini na puno.
Nakada gud kuno an lalaki na nakaputi, nakabarong.
Diin, nakabarong pala.
Kita ni Rayuli an si Pare.
Hindi mo pudlon, May Liding. Kaduruto ni May Liding, oh. Naglinis siya, guys, sa gilid ng, ano, seawall ng dagat. Ah, pwede man ito nimo may haringan. Hain na nimo pudlon?
Ha?
Hain na pudlon mo?
Ay.
Ang pudlon ba nimo, nano?
Bugto.
Pudlon. Ini, utdon mo?
Gurbituon.
Utdon?
Gurbituon. Pudlon ko ini, kay
Okay, ang laki na kasi ng puno nito, guys.
Nalalangkan ko, manhugaw pa didi.
Grabe kasi.
Kuhaon dito ang mga kuan, singot didi, butang sa didi.
Hindi pa kami nabuhay nito, guys. Ito na, ano na ito, buhay, ano na ito,
pudlon ko ini sa mga kabataan, ayaw lolo kami silungan. Di ayaw kamo didi paghugaw, kay wala ko didi sweldo pagsilhig.
Grabe kasi ang puno nito, guys.
Kaya ko ni pudlon, diri sa gobyerno, wala sa ako makadiri.
Gusto niya putulin. Ayan, guys, kasi Oo, kasi ang dami.
gusto niyo didi malumpoy. Calbayog, didi sini nga lugar.
Kay maupay kasi didi tambayan, May Liding.
May didi sa Calbayog, puno ko di man, taga diin man kamo, Calbayog. Kamot la kamo ngadi.
Oo. Ah, nagdayo sira pakadi.
Partner, partner.
Mao?
Oo, makapoy na.
Oo, grabe kasi ang ano nito, may
Bali mo pagdako sini na.
Oo, grabe ang ano nito, guys, ang puno nito.
Inining.
Oh, bulong man ini. Ay, nala pag-utdan. Diyan kasi yung bahay niya, guys, oh. Diyan kasi yung bahay ni May Liding. Kaya lang, ang daming dumadayo dito na mga tao. Nag-aano, nagtatapon ng mga basura. Wala ring ano kasi, guys. Wala rin kasi ano ang mga nagtatambay dito. Dito lang tinatapon nila. Ayan, siya naglilinis nito. Ayan. Siya anuhin na la, May Liding, ini dagkot eh. Adi na mga ano. Buti sana kung ang basura didi kuan na, mga dahon, no? Kaya la, kadamo mga didi labog na ano, ha?
Nag-ihutay dida na, nakakapyot la sa ido, ang ipatuwad.
<laughs> Nasa gilid kasi ng dagat.
Dalagan na din sa kalsada.
55 years na pala itong puno na ito, guys, dito sa amin ito. Sabi ng ano ni May Liding, ito yung ano, nakatira dito sa gilid na ano, yung puno na to.
Wash out na sang dagat.
Pero kay wara man ini bay didi ginuusa, no? Ina puno, waray ginuusa. Mga pira ini na katuig?
Bala ko, 76 siguro ko nabuhi. Didi ko inanak.
1976?
Oo.
Puno na ini?
Oo. Tira na.
Yan yung bunga, guys, oh. Ang taas ka bunga, guys, niya. Burubituon ang tawag nito sa amin.